Anong dala mo ate? Ano yan? Ha?
Tingin lang ng barya, pwede mo lang na.
Pag nasagot mo tanong ko, bibigyan kita te, pataas ng pataas. Ano, payag ka ba? Na, ano, kaninong bahay ito? Kaninong bahay ito? Limang piso pag nasagot mo po.
Sa Rizal po.
Okay, may limang piso ka na. Ate, five hundred pag nasagot mo yung tanong. Dalawang tanong lang, te. Sige na, ano, ay, ito nga ate, promise. <laughs> Ayaw ni ate. Ate, madali lang po, madali lang. Nakikita niyo po yon? Yung rebulto doon. Sino po yon? Jose Rizal, tama. Sino po kasama ni Jose Rizal? Pag nasagot niyo, five hundred. Sige po. Ay, ewan ko lang kung ano yun. Ano, hindi niyo po alam? five hundred, tre, promise. Eh no, yung aso.
Ay, yung
Oh, anong pangalan ng aso? five hundred. May bubulong ko sa inyo ha. Hindi sagot to ha. Berganza. Ulit, ang tanong ko, anong pangalan ng aso? Berganza! Wow, tama, palakpakan niyo si ate. <laughs> Oh. <laughs> Okay. Oh. <laughs> Ayan, oh.
Thank you, sir.
Shout out. Shout out, pati yung mga tropa.
Hi, Sir Calvin.
Yung ano, yung grupo.
Paranaque Southside Pedalist saka Philippine Tr- Trinx Club.
Ayos, shout out. <laughs> So hinihintay lang namin yung mga tropa, wala pa sila eh. No, medyo natagalan yata ng ride out.
A few moments later.
Oo nga, sige na, diretso lang po. You know. Good morning. Kay Boss Ralph. Si Boss Ralph, ito papasok? Ha? <laughs> Ayun lang.
Yung sticker lang talaga pinupo ko eh.
<laughs> Oh, marami tayo ngayon ah. Oh, marami tayo ah. Sir Eric, balita. <laughs> Lalo lumaki yung gulong niyo, sir ah. <laughs> Oh, di ba? Mura na, nakakabusog pa. Di ba, Jana? <laughs> Oh, may, may stand na ako ha. Oh. Lagi bumabagsak eh. Good morning. Meron. Tatlo bente. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Ito. Oh, Pogs. Oh, Pogs. Pogs na siya eh, Pogs. So yun, dito na po kami sa S M Santa Rosa. So nandito na yung mga tropa, oh, kaway. <laughs> You know, andun pa iba.
You know? Oh.
Solid, solid.
So medyo pahinga na ng konti, inintay pa yung iba. Kanina umulan eh, grabe eh. Tapos ngayon, mainit na naman. Patay na naman tayo ito, piniritong galunggong na naman tayo niyan. <laughs> Pupuntahan natin ang bahay ni Lolo Jose. Na magtatanong tayo sa mga tropa dito. No? Sino kaya nakakilala sa pupuntahan natin? Sir! Ah. Saan ba tayo pupunta?
Calamba eh.
Sa Calamba.
Oo.
Saan po sa Calamba?
Sa may Rizal Shrine daw. Tsaka sa...
Sa bahay ni Lolo Jose.
Mm, tsaka...
Pag nasagot nyo to, sir, meron kayo five hundred pesos.
Yun na!
Oh. five hundred pesos sa makakasagot. So, ito ang tanong. Ibubulong ko lang kasi baka malaman na yung tanong eh. Ano yung buong pangalan?
Mahaba pangalan nun.
Nako, hindi alam. O, sino sasagot? Sino sasagot? five hundred.
Jose Protasio.
five, four, three, two, one. Eh. O, sino pa?
Jose Protasio Rizal, Mercado E. Realonda.
Mali.
Buong pangalan niyo, Sir Rizal?
Oo.
Tama.
Procorpio Antonio Andres Corazon. Mali ba?
Ay, puta, kulang ng isa!
Oh.
Kulang ng isa!
Oh.
Ulit, ulit, ulit!
Oh. Pangalawang tanong. Pangalan ng aso ni Rizal.
Parang hindi ko yata nabasa yun.
Five, four, three, two, one.
Oy, walking dictionary to. Pumalit kay Ernie Baron.
Eh.
Parang hindi ko yata nabasa yun ah.
Oh, sino pa?
Ano ba tanong?
Oh, game. Five, four, three, two. Oh, sorry, akin yung five hundred. <laughs> Oh, sino pa? Oh, si oh, ito, si Boss Joel. Boss, may tatanong ako sa'yo. Sakto dito ka. May tatanong ako sa'yo. Pag nasagot mo to, five hundred. Ano ang pangalan?
Run.
Brownie?
Y T!
Baka!
Wala.
Napakabobong pinagsasagot.
Oh, wala. So, ako sasagot. May five hundred, one thousand na ako. <laughs>
Hindi. Anong kulay ng aso niyo muna? Anong kulay?
Kulay brown.
Brown?
Brownie. <laughs>
Pinky?
Sir, utong, utong mo yata yun eh. <laughs> So yun, ang pangalan ng aso ni Rizal, si Berganza.
Berganza?
O, one thousand na ako ha.
Nandiyan pa rin?
Absent kami niyan, absent.
Mama, absent sila, ano tinuro ni teacher. <laughs> Mamaya na lang ulit.
Cut, cutting ako no, cutting.
<laughs> Cutting. O, mamaya na lang ulit, alis na kami. <laughs> So yun lang, sarado. Sarado ang bahay ni Lolo. Hindi tayo makapag-house tour. Kaya na pala to eh. Good morning. <laughs> Sarado, bahay ni Lolo. Sayang. Ay, din, ayun pala. Ayun si Berganza.
Nag-fall, nag-shoot, sa aksidente.
They said, don't fall. Don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run. Don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's gone in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where I
Ano ang buong pangalan ni Jose Rizal?
Ano, sir?
Five, four, three, two, one.
Jose Protasio E. Mercado E. Alo ay! Nako, nalimutan ko na. Realonda, sir.
<laughs> Up, five, four, three, two.
Jose Protasio Rizal Alonso Realonda Mercado.
<laughs> Ang dami pangalan ni Rizal.
Mali-baligtad.
<laughs> O, pangalawang tanong.
Sige, sir.
Meron pa tayo pang ano.
Ren.
Kailan ang birthday ni Jose Rizal? Three, two, kinalempang ka na. <laughs> Ano, di ba alam? <laughs> Sorry, walang five hundred. O, pangalawang tanong. Ano ang pangalan ng aso ni Rizal?
Pepe.
Oh, si Pepe, si Rizal yun eh. <laughs> So, dapat alam natin. Kasi si Jose Rizal ang pambansang bayani. Diba? Medyo dapat alam natin kung ano yung kasaysayan niya. Ang totoong pangalan ng Jose Rizal, i- i-ano na natin. I-sabihin na natin. Si Jose Protasio Merca Rizal Mercado y Alonso Realonda.
Jose Protasio Rizal Mercado E. June nineteen, eighteen sixty-one.
Oh, di ba?
Kuya Kelvin, alam ko na yung birthday.
<laughs> Nag-google na. <laughs>
Hindi, hindi. June nineteen.
Ha?
June nineteen.
<laughs> Okay, kaso wala nang premyo.
eighteen sixty-one.
<laughs> Ayos na yun.
Sayang.
Kailan namatay?
Ewan.
<laughs>
Yan lang ako sa pagkabuhay.
So namatay si Jose Rizal December thirty, eighteen ninety-six.
Ilang taon na?
No, kaya holiday yun, walang pasok. <laughs> Eh, sir.
Yo, picture! Isa, dalawa! Asan sa dalawa?
Tatlo. <laughs>
Thank you.
Kasama ho namin si Spider-Man. One, oh. <laughs> So yan, kasama natin ang mga tropa sa G M A, no? Ang G M A Cavite Bikers Club, no? Sa pangunguna ni Sir Ralph. Ay, tabi tayo. Oh, sorry. So sa pangunguna ni Sir Ralph, no, meron din yung YouTube channel. No, paki-subscribe din natin yung katropa natin. No, shout out!
Shout out D C T C po.
Yan, oh. Diba? Ayos. Ay, taga sticker. Nabigyan na iba, no? Ayan. O yan, may agimat din yan. Pag bago nyo tuklapin, mag-wish kayo, matutupad. Oo. <laughs>
Shout out sa aking mother.
Yun.
Nandito na ako sa Calamba.
Nagpaalam ka ba?
Hindi!
Ayun lang. Nagpaalam kayo?
Shout, shout out sa nanay kong tulog pa na hindi ako lang umalis ako.
<laughs> Ayun lang. Pagkagising, nakauwi ka na, no?
Depende. <laughs>
<laughs> Taga saan kayo?
Imus po.
Ay, Imus, ayos. You know, umabol, oh. <laughs> Kamusta na? Kamusta na ang gulong?
Grabe. Apat na stapler ang pumasok.
<laughs> Stapler talaga. <laughs>
Kaya napabili ako ng interior. five hundred. Na naman, si Jerome, hindi na naman sumama. Kakain ka sana ng alikabok, pati putik.
Pakakain ko sana ng adobong putek. <laughs>
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.
Ang dami, sinakop na namin lahat. <laughs>
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color Last time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.
So nandito tayo sa tapat ng City Hall ng Calamba. Nandito rin kasi yung malaking monumento ni Gat Jose Rizal. Ayan. Sa likod niya yung ginagawang stadium. <laughs> So look lang tayo sa lang.